Hi guys! Good morning, good morning. Ayan, happy Tuesday morning po sa lahat. Ayan, April fifteenth, ayan, uh, Tuesday. So magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, update po sa inyo sa ating mga Aeonium guys. Ayan, ayan po yung ating mga Aeonium. Nadagdagan na ng nadagdagan guys kasi yung pong nabili natin nung last time na nag-unboxing tayo na mga maliliit sila na nabili natin. Pero ngayon, dahil linipat natin sila ng pots, mas malaki, nakita na natin po silang lumaki. So, ayan. Ang, ito yung mga yun guys. Ayan o. Oh. Kita nyo, linipat po natin sila ng terracotta pots. Ayan. Kasi marami tayong terracotta. Ayan. At parang nakita ko silang lumaki. Ayan guys. Ilang days pa lang yan buhat nung linipat ko sila guys. Nasa small pots yung iba dyan. Ayan. Kita ko ito, ayan, umalsa siya. Parang lumaki. Ayan. Hindi po ba? Parang gusto nila yung ano. Ayan. Ito maya-maya lang, ah, next year na ito. Ah, or baka after ng summer, pag nag-ano sila ulit, naka-recover, ay lipat natin siya ng mas malaking pots. Kasi laki-laki na niya guys. Ayan. Oh. Di po ba parang lumaki na sila? So, yung iba naman nandito, ayan. Ito rin, nasa small pots lang din ito. Linipat ko ng malaki. Parang ang laki niyan, tignan ko na ngayon. Ayan. Ito guys, alam niyo ba? Ito, ilang piraso yan? Tatlo, apat yata. Ay, tatlong piraso. Ang pininch ko guys, tignan niyo. After nating ma-pinch, totoo po siya. After nyong ma-pinch, ang dami niyang suling lalabas. So, ayan. Pinakauna kong pinch dyan, alam ko yung ano, yung sa um, Superbank, nandun sa kabila guys. Sa isang rack natin. Tignan natin mamaya. Ayan po yung ating mga Aeonium. Napakaganda nila guys. Ito, linipat ko siya dito sa ganitong pots. Tignan nyo guys. Kasi yung pots nito nasa terracotta lang siya. So, ayan. Mayroon tayong pots yan. Napakatagal ko na ng pots kong yan na hindi ko malagyan-lagyan. So, siya ang napili ko guys. Ayan. Uh, si Sunburst to, alam ko eh. Yung kulay parang gold, yellow, green, ganyan. Ayan. Ang ganda po ni ano guys. Ayan. Ni Festival. Ito rin, linipat ko siya sa mas malaking terracotta. Terracotta pa rin siya, pero mas malaki yung terracotta linagay ko kasi uh, parang tingin ko maliit kasi bigla silang naglabasan guys. Ayan oh. Bigla silang nag-anuhan. Ang dami niyang suli. So, ayan. Ito, pinutol ko na po yan. Yung kanyang ano, ang laki-laki. Uh, pinutol ko na po. Nasa ano natin, nasa altar natin yan. Linagay natin yung kanyang bulaklak guys. So, ang dami naman niyang suli. Ayan po.
Ayan, si ano ito, si mm-hmm, si Fantay. Ayan, si Fantay, ito yan, na torture yan ng summer. Tignan nyo rin ito guys, ayan o, lilipat, nasa small pots din, buhat ng linipat ko, naglaki yan sila. Ayan, mas maganda sila pag linipat yung mga Aeonium. Pag tama na yung size nila, pwede silang ilipat nyo po sa, ilipat, ako linipat ko kasi, linipat ko sa mas malaking pots. At uh, tingin ko parang naglakihan sila. Ito, yan, linipat ko. Kalilipat ko lang din ito. Ito nasa terracotta siya guys. Last year ko pong mga Aeonium yan at naglash na sila. At ayan, uh, linipat ko na siya sa mas malaki. Plastic lang yung pinaglipatan ko sa kanya guys. Hindi magandang pots. So ayan, kahit ito, ayan, nasa small pots lang din. At uh, linipat ko na siya rito. Ayan, si Fantay din yan guys. Ayan. Ito kasama yan sa bagong binili ko na mga small natin na mga suli lang na nabili natin uh, sa isang kasister natin. So ayan guys, ang mga Aeonium ko yan, na ano na niya lahat itong uh, top ano natin to, shelves at um, puro Aeonium na. At uh, ayan na rin. Sana guys ay tandaan nyo yung mga <laughs> Aeonium natin. Tingnan nyo sa susunod after summer kung nandiyan pa sila. Kasi last year, ang dami nating namatay po ng mga Aeonium nung summer natin last year. So, ito naman yung isang rack natin. Ayan, itong mga nandito medyo malalaki na yan. Ayan po. So, diniligan ko rin sila kahapon. Kasi kahapon guys, medyo mainit. Parang nakita kong bumagsak yung dahon nila, yung iba. So, diniligan na naman natin sila kagabi, kahapon. So, napakaganda po nila. Ayan. Nagdamihan na sila guys. Pero hindi pa ako nakakapag-propagate ng cuttings. Uh, minsan lang, accident lang na napuputol, ayun, uh, napopropagate natin. Pero yun talagang ako mismo sumadya na ikat ko para mag-propagate, wala pa po. Kasi parang hinayang na hinayang akong putulan sila. Ito nga guys, ayan, ang pinutulan ko. Um, pinutulan ko rin yan kasi namumulaklak sila. Yung may putol bulaklak yan. Ito alam ko ito last year ko yan pinutulan. Tignan nyo guys, ayan o. May suli na siya. So, ayan, ito si kasi si Gucci yan. Ayan, pinutulan ko para yung sustansya hindi niya kunin. Ayaw ko sanang kunin guys kasi ang ganda ng bulaklak niya talaga. Medyo natagalan akong kuhanan, kunin yung bulaklak hanggang naglakihan na sila. Kaso, ayan po, tinanggal ko na kasi nga baka kako lumiit yung rosette nitong mga ito, kunin lahat yung sustansya. So, ang ginawa ko, kinuha ko na. Tinanggal ko na po. At yung pagputol ko, ayan, meron akong tinry dito yan. Pinutol ko, tinanggal ko lang yung bulaklak at um, itatry ko itong baka mag-ugat. Pag nag-ugat ito guys, ayan, tingnan nyo, pinutol ko. Tatry lang natin kung mag-uugat and then itutusok natin siya sa ano, So, ito rin guys, ayan o, lalaki na nila. Yung mga last year, itong mga, itong mga ito, mas maliit itong mga ito last year. Ayan. Ngayon, botong linipat. Last year ko pa itong mga ito, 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 itong mga yan. Last year pa yan na lipat sa pots. At um, sa terracotta, ayan, ang gaganda na po nila guys. Grabe, ang gaganda nila. <laughs> Ito, tignan niya, napakaliit lang niya. Linipat ko na siya rito. Si Big Bang. Ayan guys, yung pininch ko, yan, si Big Bang din yan. Ayan, ang dami na niyan suli. Nasa small pots na terracotta rin siya. So, ready to repot na rin siya. Maghahanap lang ako ng mas malaking pot sa kanya. Kasi ang dami na po niyan suli. Ayan. Ayan, ang dami na po niyan suli. Pininch ko yan guys eh. Pininch natin yan. So, ayan po. Ayan, ang pinutulan ko rin yan. Linagyan ko ng cinnamon guys. Yung brown na yan, cinnamon po. Ayan, ito naglanta kahapon. So, diniligan ko kagabi. Ayan, bumalik na ulit. Tumayo na ulit yung dahon niya. Ayan guys. Manipis kasi yung dahon nila guys. So, mabilis silang mag-dry. Mabilis silang mag-dry ngayon. So, ayan. Ganda ho ni, ni Pink. Ay, ito pa rin pala guys. Yung isang pininch natin. Ayan. So, ayan. Super beautiful ng ating mga aeonium. Update aeonium po tayo ngayon. Ayan, napakaganda nila. Ewan ko lang guys kung uh, ano sila. Pero meron na tayong ano dyan, U V net. Naka U V net po tayo. At makikita nyo, open na rin po yun. Pinutol ko yan guys. Yung ginupit ko na lang para hindi na ako magtanggal-tanggal. So, ayan. Anong degrees pa tayo ngayon? Ayan, nasa, nasa, dito guys ha, tignan nyo ito ha. Tignan nyo. Nasa twenty degrees tayo. Flat. Ayan. Pero dito, dito yan, nasa may loob na na siya ng deck. Ah, nasa twenty-nine degrees guys. Makikita nyo. Ah, di po ba? Magkaiba sila. Magkaiba yung nasa labas, magkaiba yung nasa loob. <laughs> Kasi mas mainit dito sa loob ng deck guys. So, ayan. Ayan po ang update natin sa ating mga aeonium na nagagandahan na, ayan. Napansin ko kasi talaga kapag nasa tamang size na yung ano, mas magandang ilipat na siya sa um, mas malaking pots kasi mabilis silang lumaki. Kasi parang matakaw sila sa tubig. Guys, basta't mapadry lang sila ng sun, then bigyan sila ng maraming tubig. Ang matakaw sila sa tubig, mabilis sila mag-dry. Hindi sila katulad guys ng succulents na uh, ilang weeks, okay lang din sila, chubby pa rin. Sila, makikita mo silang parang maglalantaan. Parang mababagsak. Ewan ko lang kasi guys, may mga bago po tayong mga repot. So, ano, makita natin bumagsak yung mga ano nila. Pero kapag, ano, tignan nyo, oh, busog na busog sila sa tubig. Ayan. Pero hindi sila guys, last year kasi hindi ganito ang setup natin ng garden natin.
Pag umuulan, na, kahit papaano nawiwisikan sila. And then biglang ganito, aaraw, di po ba? Katulad kanina, um-, umuulan yan kanina guys. Umuulan po. Marami tayong napaulanan sa labas na akala natin hindi uulan. And then kaninang umaga, ang lakas-lakas ng ulan guys. Meron tayong dalawang plants doon sa labas na talagang nabasa ng gusto. Kaya marami siguro po tayong namatay last year. So itong mga ito ay kahit basa sila pero hindi po sila talagang na ano, um, na tawag doon, nabasa ng yung talagang talsik lang. Kasi mahirap guys yung dry sila and then matatalsikan, then is iinit ng maa- maaraw. Doon po sila mamamatay. So yan, madalas dito ko sila sinisilip. Kahit doon sa lab, laba, loob ng bahay namin guys, nasisilip ko sila pag dumungaw ako ng bintana. Ang ganda nila pong pagmasdan na yan. Ito bagong repat ko ito. Ayan, tignan niyo, ang ganda na niya guys. Si Medusa. Ito meron tayong dalawang rito na iwan kagabi. Ayan. Ang laki-laki guys, tignan niyo, ang ganda-ganda nila. Ito mga luma kong mga ano yan, succulents yan guys, na yan lang yung mga tumubo. Matitibay ang mga yan eh. So, tignan niyo ito, ang laki-laki niya guys. Ang laki-laki niya. Compare dito, tipo ba? Ito malaki talaga siya. Ah, nandun siya sa taas yan na naka, ano guys, dun sa top shelves. Pero nabubunggo na siya kasi ang tangkad niya. Nabubunggo na siya sa bubong ng ating shelves. So, ang ginawa ko, binaba ko siya kahapon and then diniligan. Then nakalimutan po natin siya. <laughs> Tapos naulanan siya naman siya ngayon. Pero okay naman to kahit maulanan. Kasi dati kasi ang mga yan, alaga ko yan sa labas guys eh. Sa labas. Ayan. So, ang daming namatay natin. Sila lang ang nabuhay. So, ito talaga mga original ko itong ano, uh, sa uh, Aeonium na nabuhay, napabuhay natin. So, ayan guys, update lang po sa inyo. Ayan, makikita nyo guys, ayan, kahit ito napaulanan natin. Pero okay lang naman din yan maulanan. Kasi po, may mga ugat naman lahat yan. Hindi naman yan mga cuttings guys. Ilang piraso lang. Meron tayong mangilan-ngilang piraso lang dyan na may cuttings. Pero may mga ugat na rin po ang mga nandyan na inilagay natin na cuttings. Ko ito cuttings to yan. So, ayan guys. Napaulanan natin yan. So, ayan. Update lang po sa inyo sa ating mga Aeonium. Ganda po nila, di ba? Tignan nyo guys. Ang laki ng ating ano rito. <laughs> Ito na. Napunta na tayo sa kanya. Ang ganda-ganda niya. Ang dami niyan suli. Hindi pa rin ako nakakakuha ng suli dyan. Ang dami niyan guys. Natatakot lang akong kalkalin siya. Baka uh, mamatay. Dami po niyan suli. Isa lang yan guys. Isa lang po yan. Ang dami na niyan suli. So, nandito po yung mga Aeonium natin. Ayan guys. So, dito, dito rin. Kahit dito nakikita ko rin sila. Ayan.
So, nakalimutan ko ito kagabing ilatag pa ganun. Uh, dahil kapag umuulan, pag hindi man lang malakas ang ulan guys, hanggang dito yung bubong natin. Yan, ginupit ko yan. Hanggang dito. Pag walang hangin, hindi pumapasok yung ano, ang hangin, ang tubig. Pero kapag malakas ang hangin, nababasa hanggang doon. Pero itong mga ito, kahit papaano mapoproteksyonan. So, ang ginawa ko, naglagay na lang ako rito ng ano, para pag alam kong uulan, ibababa ko na lang po ng ganun. Iipitin ko na lang doon magkabila. Kaso nga po, nakalimutan, ay hindi ko nakalimutan dahil alam kong hindi uulan, hindi ko na po sila inano. Pero okay lang kasi umaraw naman po. Kaya so guys, kung ang mga plants natin ay ala uh, ano, uh, dry na dry and then uh, wisikan lang po sila. Katulad last year, ganyan ang nangyari sa aking mga aeonium. Ma-dry na dry sila and then biglang umulan na, na wisikan lang sila, yung sa dahon lang, and then biglang iinit ng araw. Kahit sa succulents ganun guys, uh, mabilis po silang namamatay sila. So ayan, so hoping maganda yung setup natin this year sa ating mga uh, aeonium at itong setup ng ating garden. So ayan lang po guys. Thank you so much for watching. Ayan po, update lang po sa iyan sa ating mga aeonium. Thank you so much guys for watching and have a good day po. Bye guys!